So habang binabayo ang bansa ni Bagyong Enteng, talaga bang relevant na ipakita nyo sa mga oras na ito ang print ng mapa na yan? Ngayong nakareceive na kayo ng kopya ng mapa na yan, what now? Ano na? Ibig po bang sabihin yan, eh winner na tayo o panalo na po tayo sa laban natin sa West Philippine Sea dispute with China yan? Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko, tinuruan ko po si PBBM kung papaano kausapin ang mga kamoting tao na nagkakalat ng basura sa kung saan saang kanto. Nag-rhyme lang po ako, okay? Oh, Mr. President, sana po ay may natutunan ka sa simple tutorial ko po sa inyo, ha. Presidente po kasi kayo. Dapat ganun po ang attitude mo when it comes to commanding something sa taong bayan para lahat sumunod sa'yo. Imagine nakiusap ka pa talaga sa mga kamote na wag silang magtapon ng mga basura.
Tama.
<laughs> Ano ba naman yan? Ambot sa imo, Mr. President. Alam mo, Mr. President, kung nagtagumpay kayong makuha kami na maging defender nyo, Diyos ko Lord, aalis ako sa poder nyo. Kasi ang hirap mong i-defend ay hindi lang pala mahirap. Kasi ang hirap at nakakahiya kang i-defend. Kaya nga yung mga troll center agents niyan, hindi ba kayo nahihiyang depensahan ang presidente na yan? Sa bagay, pera-pera lang, no? <laughs> So bago tayo tumungo sa ating main topic guys, anong ginagawa ni Biden dito? Ano to? First time niyang nakahawak ng tao? Ito yung presidenteng super lutang eh, no? Ginagawa nito. Ang weird, sobra. Di ko tuloy matukoy ang gender nito eh. President Biden, what the hell are you doing? I'm just asking, alright? Because you are making this scenario really weird and awkward. Seriously. So pag-usapan naman natin si Defense Secretary Bigo Este Gibo Teodoro Jr. na nakareceive daw siya ng print ng 1875 map of the Philippines which shows its territories during Spanish regime, including Scarborough or Panatag Shoal and Spratly daw. So habang binabayo ang bansa ni Bagyong Enteng, talaga bang relevant na ipakita nyo sa mga oras na ito ang print ng mapa na yan? Ngayong nakareceive na kayo ng kopya ng mapa na yan, what now? Ano na? Ibig po bang sabihin yan, eh winner na tayo o panalo na po tayo sa laban natin sa West Philippine Sea dispute with China yan? Alam mo boss, sana ang ginawa mo, sinolo mo na lang ang senaryo na yan. Yung tipong nag-selfie ka na lang sana nang di mo na pinaalam sa mainstream media. Kasi irrelevant talaga boss eh.
Alam mo yung sana pinatapos mo muna yung bagyo bago mo nilabas yung balita na yan, di ba? Irrelevant talaga, boss, and nonsense. Parang ikaw, during calamities. Imagine part ng jurisdiction mo ang NDRRMC pero di ka mahagilap during calamities. Nasaan si Bigo, este Gibo, tuwing may kalamidad? Yun po ang malaking tanong ng napakaraming tao sa ating komunidad. Nag-rhyme lang po ulit ako, okay? Di ba ang cute? Ang tapang-tapang sa West Philippine Sea issue, pero pag may kalamidad, di mahagilap ng mga tao. Naku, huwag kang mag-alala, boss. Hindi ka liliparin ng bagyo, ako na magsasabi sa'yo. Di ka naman siguro dumadami pag nababasa ka, no? Ako ho, eh, nagtatanong lang naman, no? Kasi kung takot kang liparin ng bagyo o dumadami ka pag nababasa kayo, eh mauunawaan po namin kayo kung bakit di kayo mahagilap tuwing may bagyo. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.